Ayan o. Eh, Tasha! Si Tasha siya! Hey, Tasha! Hey! Hey, Tasha! Say hi ka na kay ano, sa vlogger. Hi, vlog! Sabi mo dali. Hi, guys! Sabi mo dali. Hi, guys! Ayan, ayan, ayan. <laughs> Sabi mo dali. Hi, guys! Hi, guys! Ay, ayan daw. Halik daw kayo. Oh. Hi, guys! Good morning! Sorry for no vlogs for 2 days kasi I was busy. So, yan, magtrabaho na naman ulit. And worky time. Say good morning ka na. Tasha, good morning. Good morning. <laughs> Gomoron. Good morning ka na. Good morning ka na. Good morning. Good morning, Tasha. Ay, Nimisha. Tignan niyo si Nimisha. Umupo dito sa harapan ko kasi gusto niya magpakamot ng ganyan or ano. Kaya, yan. Gustong-gusto niya yan. Tignan niyo naman. Sarap na sarap siya. Oh, isis. Yeah. Oh, isis. Isis. Lila, lila, Nimisha. Nimisha. Guys, again, hello. Yan, nakapag-ayos na ako and then papunta na sa trabaho. Di pantay yung kilay ko. Ay, pantay naman. So, have a nice day, guys. Bye-bye. Hi, guys. Tapos na rin ako magtrabaho.
Nisipon ka uli, Lovely?
Kumakain kami ng sushi. Sushi. Yan si Lovejoy. Ate Janet.
Hi.
<laughs>
Paubos na yung sushi, tsaka
Ay, nako guys. Nandito na naman ako sa mga ano, store na maraming pang Halloween.
Pakita mo dun, Lovely.
Napakita ko na. Ano yung mga video mo? Tignan nyo guys yung nag-aano titindahan. Hi guys! I'm finally home with my babies! With my babies! Ayaw niya. Oh well, si Tasha na lang daw. Ayan, ay sus. Ay sus. Ano? Ano? Sus. Sus. Ayan, gusto niyan eh. Ayan, gusto niyan eh. Ayan, gusto niyan eh. Ha? Kakagatin niya lang ako eh. Tignan niyo yung dalawa. Naghaharutan.
Ay, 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 sakit, sakit si Misha. Ay, ay, ay. Ay, Misha. Ay, ay. Ayan, humiga muna ako saglit sa <sighs> sofa dahil ang sakit ng mga binti ko. Dahil buong araw nakatayo sa trabaho at naglalakad, takbo dito, takbo doon. Oh well, ganun talaga ang buhay. Yun nga ang sinasabi ko sa inyo lagi. Ganun talaga ang buhay. Kapag may tiyaga, may nilaga. Parang nilagang baka. <laughs> Joke lang. Wala si Mahal kasi kakaalis niya lang ng pagdating ko. Kasi, di ba nga inaayos niya yung sasakyan ng lola niya. And then, now, okay na daw ata. And then, papalitan na lang ng winter, tire. Kasi nga, winter na. Hindi ko pala na-vlog sa inyo kanina na maraming, hindi marami, konting ice, nag-start na siya. I'm too busy. Grabe. After ng trabaho, nimit ko si Ate Janet. Hi, Ate Janet. Thanks pala sa dinner. Super nabusog ako. And then, yun nga, after ng trabaho, inasikaso ang aking business. So, nag-order si Ate Janet ng eyeshadow and full eyelashes. Yun. Ganun talaga, guys. Kailangan may ano talaga, tiyaga sa buhay para umasenso. Ganun lang. So, guys, yun lang. Magluluto muna ako ng pagkain ni Mahal kasi pagdating niya, nakahanda na. Kasi naglaba siya. Dapat ako ang maglalaba. And then sabi ko, Mahal, meron akong business with Ate Janet today. And then sabi ko sa kanya, yun nga, pero babalik ako agad. Sabi ko sa kanya. And then sabi niya ba naman niya sa akin, wait lang guys ah. Sinasarado ko yung bintana. Kasi ayokong makita ng mga tao na mag-isa lang ako sa bahay. Yun nga guys, siya naglaba. Grabe, pinakain niya rin ng mga ano ko. Oh my God! What is this? Nakatanggap pala ako ng sukiyaki from Ate Luisa. Thanks, Ate Louie. Yun. And then, Graham's cake from my twin sissy. Thanks, Love Joy, my twin sis. Ay, grabe, ang dami ko palang ano ngayon. Blessing today. Thank God. Lagi na tayo magpasalamat kahit small thing, pasalamat natin kay God. Kasi kung wala yun, no blessing. So, always thank God for a small thing. Is a blessing. May sinasabi ako guys kanina. Yun nga, naglabas si Mahal ng yung sa ano namin, sa bed namin, bed sheet. And then, sabi ko sa kanya, wala lang guys, na-miss ko kayo. Kaya ang daldal ko today. Yun nga, sabi niya, napakain niya na daw yung mga babies namin, si Nimisha tsaka si Tasha. Wow, good. Nakapaglaba na siya. Wow, it's good. Kaya yon. So, magluluto na lang ako para sa kanya. Yeah. See you guys later. Babu. Yan guys, nagluto na ako ng hotdog lang yan and meatball na pinirito para kay Mahal and macaroni. Okay na siya dyan. Solved na siya. With ketchup lang. Sarap na. Yun lang. Yan guys, ang kanyang pagkain. Pinaghalo ko na yung hotdog tsaka ano, konti na lang din kasi yung meatballs. Ayan yung baon niya bukas. So, ready na lahat. Para bukas, meron na siyang pagkain. Itsura ko. Maligo na ako. See you guys. Good night, guys! Ay, naku. Isang panibagong araw na naman bukas, guys. Bukas nga pala, guys, may masquerade party kami for Halloween and birthday ng aking friend na bridesmaid ko din. So, ay nag-birthday siya nung Wednesday pero party niya bukas. So guys, ayan, super tired. Bukas nyo na malalaman kung ano ang aking costume. So, see you guys tomorrow. God bless and thanks for watching my vlog. See you! Bye-bye! Guys, nakalimutan kong pakita sa inyo ang nail art ko kagabi. Good night!